Ito ang kuha ng pagsalakay ng mga operatiba ng Regional Anti-Cybercrime Unit Cordillera sa isang motel sa Marcos Highway, Baguio City hapon noong Sabado, October seven. Ang lalaking pinosasan, ang kwarenta y dos anyos na suspect sa dalawang beses na pangahalay sa isang labing limang taong gulang na babae. Pawang residente ng Benguet ang biktima at suspect. Sa investigasyon ng R A C U, nagkakilala umano sa Facebook Mayo noong nakaraang taon ang dalawa.
Nung July, uh, dun sa conversation nila through video call, tinuro at tinuturuan niya itong suspect, itong victim na minor, kung paano magkaroon ng phone sex. And then, nung uh, September and December, nagkaroon sila ng pagtatalik doon sa loob ng sasakyan ng suspect.
Enero hanggang Setyembre ngayong taon, patuloy pa rin umanong pinipilit ng suspect na makipagkitang muli ang biktima. Dahil sa patuloy umanong pagtanggi, tinakot ng suspect ang biktima na ikakalat niya ang hubad nitong larawan kapag hindi ito nakipagtalik ng dalawa pang beses. Dito na nagsumbong sa mga otoridad ang biktima kaya't ikinasa ang entrapment operation.
Pero nung unang linggo na pag-report nila sa amin, hindi natuloy kasi yung suspect, hindi siya dumating. Nung Saturday, nagkaroon ulit ng setup, makikipagkita ulit itong suspect dito sa minor na kung saan gagawin yung binabalak niya dito sa minor. Kaya nagkaroon kami ng uh, entrapment operation, sinubaybayan namin hanggang sa makarating sila dun sa isang hotel, sa lodge hotel. Uh, dun namin na dun namin nahuli at uh, nakuha itong suspect dun sa loob ng isang hotel kasama yung uh, biktima.
Anya, tila sinubukan pa raw iligaw ng suspect ang mga operatiba.
Suspect, gumamit siya ng sasakyan. Although na yung mga operatives namin, kasi may apat akong may motorcycle na may dala, magte-tail sa kanya, mag-survey, uh, then yung sasakyan. Ang takot namin dito dahil mabilis kasi ang sasakyan niya at nakapasok agad sa hotel. Kasi hindi namin alam kung saang hotel niya dadalhin. Wala kasing sinabi dun sa minor, pinaikot-ikot niya pa ang sasakyan. Uh, talagang pati yung kung saan sila pupunta, mabuti na Na ano na lang natin yung bata, na-orient natin yung mga dinadaanan at kung anong hotel ang pupuntahan, anong room, number room ng hotel ang papasukan.
Kwento umano ng biktima, mabuti na lamang ay nasabi niya sa mga operatiba ang kanilang kinaroroonan bago kinuha ng suspect ang kanyang cellphone.
Saka seventy-six ten. So, ikaw may karapatang manahimik. Lahat ng
Nahaharap ngayon sa kasong paglabag sa Revised Penal Code two eighty-two o Grave Threats, R A one one three one three o Anti-Bastos Law, Republic Act nine two six two o Anti-Violence Against Women and Their Children Act of two thousand four at two counts of rape ang naturang suspect. Paalala ng R A C U, huwag agad magtitiwala sa mga nakikilala sa social media. Agad din daw dumulog sa pinakamalapit na police station kapag naging biktima ng anumang krimen. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.